Kaugnay ng issue ng mga budget insertions, makakausap natin live via Zoom si House Deputy Speaker at Iloilo First District Representative Janette Garin. Magandang hapon po, Congresswoman Garin. Welcome po ulit sa Arangkada Balita.
Magandang hapon at maraming salamat sa pagtawag at pag-imbita.
Yes, uh, Ma'am Janette, alam namin naging busy kayo over the past couple of weeks. Buti napagbigyan niyo ulit kami dito sa Arangkada Balita. Unang tanong po ay anong naging reaction niyo sa naging pahayag po ni Senator uh, Panfilo Lacson na halos lahat nga daw ng senador? And sinabi niya may mga congressmen din na nagkaroon ng budget insertion sa panukalang twenty twenty-five national budget. Kasi di ba may sinasabing insertions na hindi naman daw illegal.
Hindi lahat ng insertion ay mali. Mm-hmm. Ito ay kinakailangan sang-ayon sa trabaho ng kongresista. Um, whether a congressman or a senator, ito ay kailangan, lalo't lalo na kapag nakikita mo yung mga pondo na hindi nagagamit ng maayos. No? Example, as what we are seeing now in the Department of Health, ay nagkaroon sila ng pondo ng two point five billion for health promotions o yung T E D campaign nila. Mm-hmm. Pero for the historical data, ang range kasi ng health promotion ng mga kampanyang yan is ranging between five hundred million to one billion. So napaka-excessive nung two point five billion. Dapat yan napupunta sa direct patient care. In other words, meron kang matutumbok na source na sayang, no? Kasi pinondohan pero hindi kailangan. Medyo it's a want but not a need. So ngayon yan, mag-i-insert ka ng panibagong programa na kailangan. Kunyari, medical assistance or tulong sa M O O E ng mga hospital para dun sa zero balance billing. Kaya importante pa rin ang insertion. Ang problema dito ay binalasubas at minalanghiya yung ibang insertions. Yan ang dapat na napagbawalan.
Mm.
All insertions should be based on need. At kung ito infrastruktura, susunod siya sang ayon sa master plan.
Mm-hmm. Saan punto po ba na itong uh, sa paggawa ng budget, uh, nilalagay or maaaring mapasok itong mga budget insertions na ito, Congresswoman?
Pwede siya sa period of amendments, no? Um, prior to that, meron niyang mga errata na tinatanggap, lalo na kapag ito'y parochial concern, kunyari sa isang distrito. Um, example, sa distrito ko, may nakita ulit akong mga almost a hundred million ng asphalt overlay. Eh, sa pananaw ko, hindi siya kailangan, no? Tsaka ang mahal-mahal ng presyo. So, minarapat kong ipa-errata siya or i-realign or magkaroon ng insertion to construction of more farm-to-market roads, no? At construction ng mga school buildings. So, again, it's an insertion, pero meron kang source na tinutumbok. Ang importante doon, yung pinagkunan mo ng pera ay dahil masasayang yung alokasyon na yon. At ang pinaglalagyan mo ay kailangan pero walang pondo. It's part of
Okay, so ang sinasabi niyo po, Congresswoman Garin, ay kailangan may pagkunan ka. Hindi ito budget insertion na out of nowhere, parang in-insert mo. Uh, you are saying na realignment pala siya, uh, so to speak.
lahat ng, lahat ng insertion ay meron kang kaukulang source.
Kasi pinasa na yung budget, no, na pupunta na sa Kongreso, no, and Congress means House and Senate.
Mhm.
Pag pinasa yan, meron na yung ceiling. So hindi ka pwedeng magkaroon ng budget na mas mataas pa. So meron kang pagkukunan, meron kang paghuhugutan.
Mhm.
Kaya nagkakaroon ng insertion.
Ah, so kumbaga, hinugot mo siya sa isang existing already, no?
Mm.
Na kumbaga na proyekto na dapat doon ilalaan ng pera.
Mhm.
So itong mga flood control po na ito, nasabi, for example, ah, one hundred billion daw dyan sa ah, Senado raw na isiniwalat nga ni ah, Senator Lacson, ano?
Mhm. Mhm.
Ganun kalaki, eh saan kaya nila kinuha yun?
Mhm.
Ang sa narinig ko nga eh, meron kasi yung pondo na kunyari pambayad natin sa utang ng Pilipinas or meron naman yung pondo na ginagamit natin dun sa mga priority projects, no, na pinupondohan over a span of let's say three to five years.
Mhm.
Minsan yun ang natatanggalan ng pondo, tapos yun nga ang mali. Dapat huwag mong tanggalan yung project na kailangan. Ang pwede mong tanggalan yung project na hindi kailangan.
Mm.
Example, meron kang nakita dyan na mga cat's eye o rock netting.
Mhm.
Eh, sinabi na nga meron lang yung mga special lugar na pwedeng paglagyan. Yung mga cat's eye or yung mga stickers sa daan ay napakamahal at hindi kailangan.
Mhm.
So, tanggalin mo yan at mag-insert ka ng street lights or solar street lights dun sa kaukulang national road na yun. So, yan, yan ang proseso.
Ah, and so, ibig sabihin nito, Congressman Garin, sa tanong nga kanina ni partner niya, kasi may term din na realignment daw. So ito rin yun, iisa lang ang meaning ng insertion at realignment?
Yes, yung, yung insertion is the process of adding, no?
Mm.
Meron kang isiningit doon, pero meron ka, lahat yan, meron niyang pinagkukunan.
Mm.
Kaya dito kasi may mga alegasyon na yung unprogrammed funds, usually kasi unprogrammed funds is excess tax collection.
Oo.
Eh dito yung ibang regular na programa allegedly ay inilipat dun sa unprogrammed fund. At yung, um, at yung regular budget na yung mga pondo na dapat pupondohan ng unprogrammed fund ay inilipat dun sa regular fund.
Mm.
So ang mangyayari niyan parang swinap.
Mm-mm.
Mm.
So malaki ang possibility na yung priority projects ay hindi na mangyari dahil unprogrammed fund, bato-bato sa langit din eh kung merong excess tax collection.
Oo nga, like sa PhilHealth, di ba? Yung parang may nangyari nga doon na kung naalala natin, di ba?
Mhm.
Na nagkaroon ng unprogrammed fund, tas binalik raw sa kaban ng bayan.
Mm.
Ah, di ba? Ganun po ba? Eh, may connection ba ito dito sa mga insertions na pinag-uusapan po natin?
Um, kasi ang unprogrammed fund is uh, excess tax collection na hindi mo nasasama doon sa pag-program. So kung merong binalik na pera, eh pwedeng mapunta yan doon.
Mhm.
On the, although on the part of PhilHealth, it's a different story. Kasi nga, although meron talagang excess na pera ang PhilHealth na pwedeng bawiin ng gobyerno, it should be the excess subsidy.
Mhm.
Kasi taon-taon ang gobyerno nagbibigay ng subsidy to PhilHealth. Let's say example, ang binayaran ng gobyerno ay ten million Filipinos.
Mhm. Mhm.
Ang ginamitan ng PhilHealth ay five million Filipinos lang. Yung premium ng five million na Pilipino na yun ay pwedeng bawiin kasi walang in-enroll na tao. Walang taong gumamit nun. Pero kapag meron ng in-enroll at pera na ng PhilHealth yun, Even if hindi ma-avail ang service, hindi mo parang ga- pwedeng galawin yun kasi pera yan ng mga miyembro ng PhilHealth. Yan ang naging mali doon sa interpretation.
Ah, iba pa yun.
Kaya ako, I was very vocal na mali siyang kunin kasi ang source na tinutumbok ay pera na ng PhilHealth members. Ang dapat mabawiin doon yung perang nilagay nila sa bangko at hindi nila ginamit upang ipang-enroll ng mga Pilipino.
Mm.
Mm, okay.
Ah, okay.
So kasi yun pala yun.
Ganun pala siya.
Kasi sabi nila kasi hindi daw yun eh. Di ba? Nung, uh, sorry, napag-usapan natin yung PhilHealth.
Mm. Oho.
But isa yan sa ating mga concerns ng ating mga kababayan, di ba?
Oo eh.
Kaya nga nilalaban nga nila uh, na kailangan na kolektahang mabuti or babaan yung collection.
Mm.
Yung pala, ang dami-daming pera ng PhilHealth. So ito nga sinasabi ng binawi, ito ay galing sa subsidy ng gobyerno. Tama po? Hindi galing dun sa...
Hindi, hindi, hindi. Ang dapat na binawi ay yung subsidy ng gobyerno na walang in-enroll na tao.
Mm.
Ang nangyari kasi dito, although I was objecting to it, no, unrecorded nga yung aking mga objection doon, kasi ang binalik na pera ay yung pera na, na, na-enroll na, parang it's already PhilHealth money.
Ah.
Ibig sabihin, ang computation nila is yung mga premium na binayad ng gobyerno for the
Mm.
Mhm.
specific people, less the availment, magkano ang ginamit.
Mm.
Yung balance nun, sabi nila ay hindi nagamit yon, ibabalik. Hindi mo pwedeng ibalik yan because it's an insurance mechanism. It's risk pooling.
Mm.
So yung pera,
Kaya nagkaroon ng kaso, no?
Oo.
miyembro na yun ng mga miyembro.
Oo, sinabing unconstitutional nga. Parang ganun po, no? Ibang usapan po ito, pero nagkaroon nga ng kaso.
Mm.
Naalala ko lang kasi, di ba, unprogrammed funds.
Oo. Oo, nababanggit yung mga terms eh, which is doon natin po narinig yun nung huli, di ba?
<laughs> Bigla na namang parang red flag na naman, ano?
Oo eh, di ba?
Opo, nakakatakot po kasi itong mga insertions, ano? Uh, pwede kayang ilabas yan, yung mga sinong nag-insert noong uh, twenty twenty-four?
Mm. Mm.
O, at ano yung in-insert nila?
twenty.
I mean, if they really want to be transparent about it, uh, Congresswoman.
Sa PhilHealth nga, um, ngayon nga, binubusisi namin sa Department of Health, yung PhilHealth na sixty billion ata yun, ay meron silang lista, no, kung saan napunta.
Mm.
Ang, uh, I think yung iba, maganda naman kasi yung iba napunta sa health emergency allowance ng mga ating healthcare workers nung panahon ng COVID nga na hindi nabayaran.
Mm.
Pero meron din doong thirteen billion na naging counterpart financing for foreign assisted projects.
Mm.
Ito nga ang problema, nung panahon ng pandemya, utang ng utang tayo na yung iba kailangan, pero marami, marami kasi tayong binili na napakamahal na hindi kailangan.
Mm.
At nakikita natin yung kinuha pala sa PhilHealth ay ginagawang pambayad utang nung nakaraang pandemya. So we really have, kasi ito napag-usapan na ito, mga excessive loans and borrowings during the COVID pandemic. Ang daming inutang na hindi naman dapat kailangan. So yan ang dapat tumbukin.
Oo nga po.
So babayaran ba natin yon kapag um, meron kasi iba doon pinapa-cancel na.
Mm.
And of course, Yung iba nga ay napunta sa procurement ng medical equipments, which is good. Pero ang kaakibat naman niya na implementing guidelines, I'm not sure, no, this has to be verified kasi ang nakarating sa akin na papel ay ililipat sa Mimaropa, parang Region four A or four B, no?
Mm. Mm-hmm. Okay.
At doon ipapabid yung mga kailangang equipments para sa buong Pilipinas. Sabi ko, teka, ano na namang meron dito? Bakit mo kailangang ilipat sa Mimaropa yung four point ten billion or a little less than that to purchase the medical equipments for L G U hospitals and D O H hospitals and primary care facilities?
Mm. Ah.
So talagang medyo may mga masalimuot na nangyari.
Oo nga po.
Mm-mm.
And Congressman, babalik nga tayo doon sa mga pag-usaping insertions pa rin. Ba't parang nagkakagulatan na lang sila? Oh, may insertions pa. Bakit during ho ba sa pag- pag-deliberate nito ay hindi ito transparent? Kumbaga, uh, walang consultation na nagaganap sa BICAM?
Well, on a regular Congress, meron talaga.
Mm-hmm.
No, meron niyang consultation. I just don't know kasi siguro nagkagulatan, approaching kasi ng election year, everybody was busy.
Mm-hmm.
And um, where before, medyo nakikita talaga natin yung ibang mang, hindi ganito kalaki. So para ang nangyari, maraming pondo ang tinanggal at nilipat.
Mm-hmm.
Um, at yung mga ibang ipinalit ay uh, medyo nakagulo na doon sa thrusts, no? Yung mission and vision, yung mga deliverables ng isang departamento. No?
Mm-mm.
Kunyari, yung dapat malaking deliverable ng Department of Health for the classroom shortage, eh naapektuhan siya dahil nga dito.
Mm-hmm.
Oo, ito po ba yung sa punto ng sinasabi na sarado, closed door, yung uh, BICAM, uh, na parang meeting na yan na hindi pwedeng uh, mapanood, no, ng publiko?
Mm-hmm.
Pero ngayon, di ba, sinabi nyo nga na, naalala ko si Speaker, sinabi niya na bubuksan na niya ito at gagawin niyang uh, transparent
Open BICAM.
Mm-hmm.
itong uh, BICAM.
Yes. Yes. No. May panahon naman kasi talaga na the previous years, no, kasi sa tagal ko ng Kongreso, eh hindi siya ganun ka-open, sarado siya. However, yung mga nagagalaw ay hindi ganun kalaki. Hindi major, no? Parang ito, nagulat yung lahat na bakit nga ganun kalaki? And I'm, I'm not sure, no? Kasi yung lumalabas nga, according to Senator Ping Lacson, is yung nasa Senado na galawan. So kasi nung sa Congress naman, hindi namin nakita yung ganung kalaking galawan.
Okay, sige. Naku, maraming...
Marami pa siguro, sigurado marami pang lalabas, no, sa mga susunod na araw, uh, Congresswoman, ano?
Oo.
Ang importante ay inaayos ito
Uh,
Yes.
opo.
at ang importante ay nakita ito at hindi na lumala.
Mm-hmm. Tama nga.
Okay. Sige po. Naku, maraming uh, salamat, uh, Deputy Speaker at Iloilo First District Representative Janette Garin.
Salamat, ma'am.
Maraming salamat. God bless.